Hello guys, nagluto ako ng tuna guys. Ayan. Tuna. Lagyan ko ng alugbati at saka ano, alugbati at saka repolyo. Ayan guys. Ayan. Ilagay ko na yung agbati. Alugbati. Okay. Ito na guys. New style, ha? <laughs> Ay. Ayan na. Halo-haloin lang. Ayan. New style ng Bisaya. New style ng luto. Ayan. Tuna with alugbati. Ayan siya guys. Ayan. Ihalo ko na rin yung yan, nakikita. Ayun. Ito, repolyo. Repolyo na pula guys. Ayan. Uh, nilagyan ko po ng konting um, ito. Ayan. Dadagdag ko ito. Ayan. Para malasa. Lagyan na siya ng konting tubig guys.
Lagay ko siya ng tubig, konting tubig. Para may ano, may sabaw-sabaw konti. Ayan na siya guys. Ayan na siya guys. Ayan na. Oh, see? Ito lang, ganito lang kasimple ang aking luto na tuna with alugbati and uh, red cabbage. Purple cabbage pala. Ayan na siya. Bye-bye. Thank you for watching.